Na nilagyan ng sexy star sa serye mo?
Nakakatuwa kasi parang ganito rin yung mga napapanood ko ng eighties, nineties, di ba? Like yung mga pelikula dati nila Senator Robin. Talagang may mga may mga iba partner sila sa mga sexy stars, ah, with Fernando Poe Junior, di ba? Lahat ng mga action stars, gano'n naman usually yung mga ginagawa. At ngayon, gusto po nating ibalik yung mga nakasanayan po natin panoorin before. At ah, masaya rin ako actually na si Angeli rin yung naging parte ng, ng Black Rider kasi she's a very good actress. Magaling siyang artista. Ah, first time ko pa lang siya actually na-meet nung last Friday. Pero talagang ramdam na ramdam ko yung, yung eksena.
Napano napanood mo na si Angeli sa mga project niya sa Vivamax?
Mahusay, mahusay siya. Sa totoo, <laughs> to be honest, hindi, hindi po. Kasi syempre, hindi ako pwedeng mag-subscribe eh.
Hindi ka sumimple?
May, may nakabantay.
Pero alam mo kung sino siya.
<laughs>
Ah, binabantayan ni
May idea ka?
May idea ka.
May idea ka?
Bianca ang, ang cellphone mo?
Hindi, kasi syempre, kaming dalawa, no?
Kung nakasubscribe ka sa
Parang, hindi naman, I mean,
Pero may idea ka
Kung sino siya.
of course, of course.
kung ano yung mga nagawa niyang pelikula.
Sa totoo lang, nung nagkaroon kami ng picture together, pinsan ko, even my dad, even yung mga kaibigan ko, bigla nagme-message sa akin, uy, si ano yan, si Angeli yan, ganun, ganun. Ang dami nilang sinesend sa akin ng mga <laughs> messages. So natatawa lang ako. Parang, well, syempre nakakatuwa kasi syempre parang, para mapabilang po yung ganong, ah, kumbaga, sikat at talagang pinapanood po ng, ng mga kaibigan ko, ng mga kakilala ko, eh, malaking karangalan at siguradong su- susuportahan nila sa Black Rider.
Pero dito, Ruru, dito kasi kissing scene pa lang, di ba? So, willing, the first day, matindi.
At nagulat ako doon kasi first day, kissing scene. <laughs>
Torrid talaga.
Actually, ang nakalagay sa script, parang magka, magsisimula sa kiss and then eventually parang mapupunta sa bed scene, parang ganyan. Sabi ko, wait lang po ah. <laughs> Parang, parang masyadong ano, abrupt.
Ah.
Kasi nanggaling tayo sa si Elias, parang feeling ko hindi pa siya totally nakaka-move on pagdating sa pamilya niya, sa asawa niya, kay Bernice. So parang baka masyado, baka too much. And of course sa audience din, eh, lalo na marami po tayong mga taga-subaybay na mga bata. So, nung ginawa namin yung eksena, to be honest, hindi siya nagmukhang, ah, hindi siya bastusin. Hindi ganun. Parang mas wholesome at, ah, talagang mas puso.
May, may
Puso eh. Parang wala, wala.
Pero may bed scene pa rin.